Sa baryo ng San Isidro, may isang ilog na tinatawag na Tigaw. Maliit lamang ang baryo. Napapaligiran ng palayan, maisan at mga kakahuyang matagal nang hindi napapasok ng tao. Tahimik ang buhay doon, maliban na lamang kapag may napapabalitang kakaibang pangyayari. At ang Ilog Tigaw, iyon ang laging laman ng mga usapan tuwing may inuman sa kanto. Sabi ng matatanda, may mga nilalang daw na nagpapakita sa mga maliligo sa ilog, lalo na kapag dapit hapon. Mga nilalang na hindi mo aakalain kung anong tunay na anyo nila. Minsan, nag-aanyong maganda. Minsan naman ay tila inosente. Pero kapag pinansin mo, baka iyon na ang huli mong pagkakataon. Pero para kay Ron, isang pilyo at palabirong binata, biro lang lahat yun. Lumaki siya sa baryong iyon at kahit minsan, hindi siya nakakita ng kakaiba. Isang hapon ng Abril, mainit ang araw at halos walang hangin. Ang mga ibon ay tahimik at ang mga alon ng ilog ay tila nagyayaya. Habang naglalakad siya dala ang tuwalya, napapangiti siya sa sarili. Bahala ng mga alamat, basta gusto kong maligo. Pagdating niya sa Ilog Tigaw, dumiretso agad siya sa tubig. Eting, malamig ito at nakakapanatag ng pakiramdam. Lumangoy siya hanggang sa gitna, saka sumampa sa isang malaking bato para magpahinga. Habang pinagmamasdan ang paligid, napansin niyang tila mas tahimik kaysa dati. Wala ni isang ibon at parang bumagal ang agos ng tubig. Isang tinig ang sumira sa katahimikan. "Magandang hapon!" Napalingon si Ron at namangha. Isang dalagang maputi, mahaba ang buhok na tila kuminang sa sikat ng araw at nakasuot ng simpleng puting damit. Basa ang balikat nito, parang galing din sa tubig. Ngumiti si Ron at pabiro niyang tanong, "Pwede ba kitang ligawan?" Ngumiti lang ang dalaga, walang imik at nagsimulang lumangoy palayo. Ang galaw niya ay kakaiba, hindi lumulubog, tila dumudulas lang sa ibabaw ng tubig. Sinundan siya ng tingin ni Ron hanggang sa mawala sa likod ng matataas na talahib. Suplada, bulong niya sa sarili. Pero hindi na rin niya inisip pa. Hindi niya alam, iyon pala ang simula ng mas nakakatakot na gabi ng kanyang buhay. Kinagabihan, pagod mula sa paliligo, nahiga na si Ron sa kanyang papag. Tahimik ang paligid, ngunit maya-mayay, may narinig siyang kaluskos sa ilalim ng kama. Akala niya ay daga, pero nang sumilip siya, halos mapaatras siya sa nakita.
Isang itim na manok nakatitig sa kanya gamit ang mapulang mata. Sa mga baryo, hindi basta manok kapag ganito ang anyo. Madalas ay masamang palatandaan. Dumating si May Consing, tiyahin ni Ron, may dalang sako. "Isako mo yan! Bilis!" Tumalima si Ron, ngunit bago pa niya mahawakan ang manok, bigla itong tumakbo palabas. Dire-diretso sa dilim. Walang tunog ng yapak, walang tunog ng pakpak. Para bang nawala na lang. Kinabukasan, habang pauwi si Ron mula sa palengke, napansin niyang unti-unting lumalalim ang gabi. Tahimik ang paligid. Ang tanging maririnig lamang ay ang kanyang sariling yabag. Ngunit may naririnig siyang isa pang yapak sumusunod sa kanya. "Sino yan?" tanong niya. Walang sumagot. Paglingon niya, nakita niya ang dalagang nakilala niya sa ilog. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya lumalakad. Tumakbo siya patungo kay Ron. Mabilis, hindi humihingal. Ang mukha niya ay walang ekspresyon. Napatakbo si Ron, pero parang mas lumalapit ito. Bago pa siya maabutan, nakapasok siya sa bahay. Isinara ang pinto ngunit narinig niya ang may malakas na kalabog dito. Pagkatapos, katahimikan. Lumipas ang ilang gabi. Isang gabi, habang nakaupo si Ron sa bangkito, biglang may malamig na kamay na dumungaw mula sa bintana. Pilit inaabot siya. Napaatras siya sa takot at tinawag si Pay Beting, ang matandang kilala sa baryo na may alam sa mga kababalaghan. Agad na lumabas si Pay Beting dala ang itak. Sa liwanag ng buwan, nakita nila ang dalaga. Ngunit hindi na siya kagaya ng una. Namumula ang mga mata at sa kanyang bibig ay bumungad ang matutulis na ngipin. Nakadapo siya sa isang malaking puno ng pili, nakatitig sa kanila. "Kilala kita," sigaw ni Pay Beting. "Pag hindi ka umalis, pupuntahan kita sa inyo bukas." Tila naguluhan ang dalaga. Mula sa kanyang mga mata ay sumilay ang galit, ngunit sa isang iglap, mabilis siyang tumalon mula sa puno at naglaho sa dilim. Simula noon, hindi na muling naligo si Ron sa Ilog Tigaw. At sa tuwing maririnig niya ang kwento ng magandang dalaga sa baryo, nananahimik na lang siya, sapagkat alam niyang may mga bagay na mas mabuting hindi na muling balikan.